Dinagsa ang unang gabi ng burol ni Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople sa Heritage Park sa Taguig City. Mag-uulat ng live ang aming kasamang si Joshua Garcia. Joshua, anong oras pwedeng dumalaw sa burol ni Secretary Toots Ople ang publiko?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Nandito tayo ngayon sa ikalawang uh, araw ng wake ni Department of Migrant Workers Secretary uh, Toots Ople sa Heritage Park, Taguig City. Uh, Audrey, hindi matatawaran dedication at commitment sa trabaho at higit sa lahat, isang mapagmahal na ina. Ganito nilarawan ng mga dumalaw kagabi sa unang araw ng lamay ang pumanaw na kalihim. Isa na nga rito ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ang kanyang asawa ni si First Lady Liza Araneta Marcos. Dumalaw din kagabi ang ilang secretary, senador at kongresista gaya ni House Speaker uh, Representative Martin Romualdez, Justice Secretary Crispin Remulla, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Senator Nancy Binay kasama ang kanyang ama na si dating Vice President Jojo Binay. Audrey, nakatakdang uh, dalhin sa Malacanang ang labi ni uh, Secretary Ople Monday next week bago ito dalhin sa tanggapan ng D M W sa, sa hapon. Habang nakaschedule naman na i-cremate ang labi ng kalihim sa susunod na araw, Martes, ikadalawamput siyam ng Agosto. Audrey, uh, kanina sinilip natin yung uh, chapel at wala pa namang uh, tao, wala pa namang mga bisita rin dumadating, maliban dun sa mga kaanak na nagpapahinga. Pero nakausap natin kanina yung kanyang anak na si Estelle at uh, Anya, more on senators at mga kongresista ang inaasahan na dumalaw pa mamaya. Habang ang D M W, DOLE at O W A naman ang inaasahang uh, magsasagawa ng misa para sa araw na ito. Audrey?
Okay, Joshua, matanong ko lang, bukas ba sa publiko kung may nais uh, makita sa huli pagkakataon ng kalihim?
Yes, Audrey, tinanong natin yan uh, kanina sa mga kaanak at uh, tinanong din natin sa pamunuan dito sa Heritage Park at uh, yes, bukas ito for public viewing simula kahapon. Angelique, uh, Audrey, sorry.
Okay, uh, Joshua, uh, meron na ba tayong impormasyon kung si Pangulong Bongbong Marcos ay magtutungo uh, dyan ngayong araw?
Audrey, wala tayong impormasyon tungkol dyan kung pupunta ba si uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw, pero kahapon nga ay pumunta siya dito kasama yung kanyang uh, asawa na si First Lady uh, Liza Araneta Marcos. Audrey?
Alright, maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.